Hello, hello, hello mga mare! Welcome back! Ayan, for today's vlog ay another cooking vlog na naman tayo. Kaya naman, simulan na natin! Ayan mga mare, meron ako ditong isang pan at maglalagay tayo ngayon ng exact amount of oil. Hintayin lamang natin ito mga mare na kumulo o di naman kaya ay uminit. Pagkatapos nga niyan mga mare, kapag nakita nyo na po na uminit na po ito, atin naman pong ilagay o ipan-fry ang ating dilis. Nakadepende na po yan sa inyong mga mare kung gaano po karami ang dilis na inyong ilalagay. Pero mga mare, tandaan, itong dilis po ang ating main ingredient for today. Ayan, ipan-fry lamang natin siya mga mare at hinaan lamang po natin ang ating apoy. Gumamit lamang po tayo ng low flame setting para sa ganoon ay hindi masunog ang ating dilis. Kapag ka nakita nyo pong may pagka toasted texture na ito mga mare, ay pwede na po ninyo itong haluin para makapag-proceed na po tayo sa ating next step. Halo-haluin lamang natin ito mga mare para sa ganun ay iwasang masunog ito. Dahil magiging mapait po ito kapag ka may nasunog po dito. Ayan, ngayon naman mga mare, kapag ka toasted na po ito, ay pwede na po natin itong hanguin at iset aside muna.
Nagdagdag lamang ako rito mga mare ng konting amount of oil. Tsaka natin ito hintayin uminit ulit at magsosotay naman tayo ng ating sibuyas. Isotay lamang natin ito mga mare hanggang sa lumabas ang aroma nito. Tsaka natin ilagay ang ating tomato. Sa puntong ito naman mga mare, ilalagay na natin ang ating bawang. Hintayin lamang din po natin mga mare na lumabas ang aroma nito at magkaroon siya ng toasted texture. Tsaka natin ilagay ang ating kamatis. Ngayon naman mga mare, pwede na natin ilagay ang ating kamatis. Nakadepende na po yan sa inyo mga mare kung gaano po karaming kamatis ang inyong ilalagay. Dahil ito po ang magsisilbing pampasarap sa ating magiging sauce. Hintayin lamang natin mga mare na medyo lumambot ang ating kamatis at lumabas ang kanyang juice. Tsaka natin ilalagay ulit ang ating pinan-fry na dilis kanina. Habang inaantay natin mga mare na lumabas ang juice at lumambot ang ating kamatis, ay maglalagay tayo dito ng pampalasa, kagaya na lamang ng asin. Maglagay lamang tayo ng konting amount ng asin mga mare para sa ganun ay madagdagan yung alat at mabalanse ang lasa nito. Maglalagay rin tayo dyan mga mare ng powdered seasoning. Tsaka natin ito halu-haluin para sa ganun ay kumalat ang lasa nito. Naglagay na rin po pala ako dyan mga mare ng konting amount of brown sugar para dagdag tamis na rin po sa ating niluluto. Magdadagdag din tayo dito mga mare ng soy sauce. Nakadepende na po yan sa inyong mga mare kung gaano po kadami ang inyong soy sauce na ilalagay. Basta tansyahin lang po natin para sa ganun ay maging balance pa rin po ang lasa nito. Kung inyong mapapansin mga mare ay medyo malambot-lambot na po yung ating inilagay na kamatis. Hintayin lamang po natin na mamash po ito, tsaka po natin ilagay ang ating dilis.
Ugaliin po natin mga mare na tikman ang ating mga niluluto para sa ganun ay alam natin ang mga adjustment na ating gagawin. Sa point po na ito mga mare ay nalasahan ko po na kulang pa po ito sa alat. Kaya naman po nagdagdag ako dyan ng iodized salt. Sa puntong ito mga mare, pwede na natin ilagay ang ating pinan-fry na dilis kanina. Ayan, dahan-dahan lamang po mga mare para sa ganun ay walang mahulog o matapon. Tsaka po natin ito halu-haluin mga mare para mag-well combined yung ating mixture at tsaka yung ating dilis. Hintayin lamang natin mga mare na medyo maluto-luto pa yung ating kamatis para sa ganun ay mas masarap ito kapag nagmamantika. Sa puntong ito mga mare, pwede na natin ilagay ang ating pang-finish touch. Ito po ay ang ating onion leaves. Ayan mga mare, halu-haluin lamang natin ito mga mare para sa ganun ay mag-well combined at malasahan natin sa lahat yung ang lasa ng ating onion leaves na inilagay. Magdadagdag po ito mga mare ng malinamnam at of course mga mare ay magdadagdag din po ito ng kulay sa ating niluluto.
Ito na po ang ating finished product mga mare. Kaya naman kung sawang-sawa na kayo mga mare sa pag-ulam ng tinapa or di naman po kaya ng sweet and sour na isda mga mare, ay subukan nyo rin po ito. Ito po ang ating ginisang kamatis na may dilis. Kaya ano pang hinihintay nyo mga mare? Subukan nyo na rin po ito sa inyong mga tahanan at iserve sa inyong pamilya with love. Ayan, enjoy eating mga mare!